Please be advised that the views and opinions of the host and guests do not reflect those of the station, the management, and its network.
Sa Barangay Tayo, ikaw at ako.
Nagbibigay ng aral sa mga kagawad at kapitan.
Sa Barangay Tayo.
Isang magandang magandang araw, mga kabarangay, at welcome po sa isa na namang araw ng makabuluhang talakayan para sa ikagaganda ng serbisyong barangay. Ako po ang inyong lingkod, SK Mai Salazar, kasama pa rin ang ating pambansang kagawad, Kags Butch Serrano.
Maraming maraming salamat at isang karangalan po sa 42,047 barangays na makasama po kayo linggo-linggo upang pag-usapan ang mga probisyon sa Local Government Code para makatulong sa ating serbisyo. Dito lahat yan
Sa Barangay
Tayo. Ayan. Kamusta, SK? At holiday na holiday na, andito tayo sa studio para magbigay ng konting serbisyo sa ating mga kabarangay.
Opo, oo nga po, Kags Butch. Nakakatawa nga po kanina pinag-uusapan lang natin, sir, holiday na holiday. Nandito po tayo sa loob ng studio, pero ganun po talaga, sir. Tuloy-tuloy lang po tayo sa ating pagbibigay kaalaman para po sa barangay.
Yes, maraming salamat. Alam nyo, hindi kayo magtataka ulit dahil wala ulit si Kagawad Marie, na emergency daw siya. Na-impatcho, kakakain ng marami.
<laughs>
Oo, yun naman lagi ang kanyang sakit eh. Kain ng kain ng marami. Kaya, <laughs> hindi, biro lang, Kagawad, baka magalit ka sa akin.
<laughs> Opo.
Pero next week, kasama namin siya at kami mamamasyal ulit next week. At kausap na namin yung kapitan, tayo po ay naimbita. At baka Mandaluyong po kami.
Opo.
Ang ganda po ng mga pag-uusapan doon, pati yung mga one-sided parking na marami nagtatanong kung paano po yon. Tatanungin natin yung kapitan na yon next week.
Napaka-exciting po niyan, Kags Butch, dahil isa po siya sa mga magagaling na kapitan na talagang hinahangaan po natin dito sa ating programa.
Yes, in fact, maraming beses na rin siyang, mga dalawang beses na yata siya.
Dalawa po.
At saka meron siyang app, yung One Namayan app, na isang pindot nyo lang eh, darating na ang serbisyong sa kanilang barangay.
One Namayan Opo, very inspiring nga po yan at abangan niyo po yan, ating mga kabarangay. Pero for now, Kags Butch, dumako po muna tayo sa ating Barangay Affairs segment kung saan may mga tatalakayin po tayong barangay sa buong bansa ang ating pag-uusapan nang mabigyang linaw ang ilang issue nang sa ganon mas lalo pa po natin mapagbuti at mapaganda ang serbisyo para sa publiko. Unang-una na po dyan, Kags, ito po, From the CHR, they will probe daw po recent killings of barangay officials across the Philippines. Ang sabi po ng Commission on Human Rights, sa dami po ng namamatay ay nakakaalarma na daw po ito. At ngayong Marso pa lamang po, apat na insidente na po ng pagkamatay ang naitala. Most recently sa isang kagawad na sinaksak po sa loob ng kanyang tahanan sa Legazpi, Albay. Ang sabi po ng CHR, these incidents infringe on the people's democratic rights to a peaceful electoral process by instilling fear on the constituents. Kags Butch, ano po ang masasabi po ninyo dito? Talaga naman po nakakaalarma po ang balita na ito.
Nakakaalarma talaga at napag-usapan natin SK Mayan a few episodes ago dahil maraming ang patayan na nangyayari. Sabi nga natin na nakakalungkot isipin na pag ikaw nabaril at ikaw eh, may nangyari sa'yo at nawala ka na, eh, is nagiging statistika na laang.
Yun nga po, opo.
Alam nyo, ito ay may kinalaman sa politika. Hindi naman tayo pwede magpaikot-ikot na. Even yung Commission on Human Rights, sinabi nila na masisira ang democratic process kung tinatakot ng mga malalaking mga partido, malalaking mga tao, ang mga tao mismo. At kung merong mga hindi sumusunod na mga kagawad at kapitan, eh yun na nga, nadadali na nga sila, no? We hope, alam mo yung CHR, Commission on Human Rights, pumapasok yan pagka may element of yung class distinction ba? Halimbawa, kung isang religious group, pinagpapapatay, halimbawa, napasok ang Commission on Human Rights doon sapagkat human rights nila yon na mabuhay at i-practice ang kanilang relihiyon.
Opo.
Pero ngayon lang ako nagtaka dahil mga politiko sa barangay ang nais ngayon proteksyonan ng Commission on Human Rights. Ibig sabihin, napakadami na talaga. And sa totoo lang, yan pa lang ang nare-report, 4 ngayong taon. Pero ang alam namin, yung iba pang mga violenteng nangyari at saka yung mga pang-aamba, eh, hindi nare-report sapagkat nasa mga malayong probinsya nga. At kahit naman saan manggaling ang tulong, Commission on Human Rights o DOJ o DILG, we welcome that.
Yes.
Kasi kailangan talaga nating baguhin na yung hoodlum style of politics na takutan, tapos may mga army, private army yung ating mga matitikas at mga mayayaman, mga politiko. Hindi dapat ganyan eh. Pero sad to say, ganyan nga nangyayari. So hopefully sana matigil na yan.
Opo.
Naaawa ako sa mga dito sa NCR, bihira yan eh. Dito sa NCR, murahan lang at saka suntukan. <laughs> Pero, kasi nandito lahat eh.
Opo. Opo.
Media eh. Pero yung far-flung provinces na walang media, doon ako naaawa sa kanila eh. Napapagkintaan yung mga tao. So, Ganyan.
Ayun nga po, Kags Butch. At sana po talaga the CHR gets to the bottom of these issues po at talagang malaman po ano po bang pinanggagalingan ng mga gantong pangyayari dahil nakakatakot din po para sa ating mga barangay official.
Talaga.
Lalo na kung meron po, alam po nilang may mga kaaway po sila sa politika sa kanilang lugar. Pero sana nga po maresolba na yan at mabigyan din po ng tulong ang mga pamilya po ng mga nabibiktima ng gantong pangyayari.
Ayan.
Ito naman pa po, Kags Butch, kasunod naman po nating ibabalita, President Bongbong Marcos signs into law dividing Bagong Silang in Caloocan City into 6 separate barangays. Ayon po sa Republic Act 11883, dati po ang Barangay 176 ay Barangay 176 lang. Ngayon po ay 6 na barangay na po siya from Barangay 176A to F. Magkakaroon rin daw po ng interim barangay officials at SKs ang nasabing bagong mga barangay.
Ayan. Hindi ito masyadong technical. Talaga nangyayari talaga. Minsan dinidivide ng isang barangay kung sobrang laki na na hindi mo masasabing isang barangay lang yan. So itong Bagong Silang, eh, dating barangay 176. Dinivide siya into 176A, B, C, D, E, F. Naging 6 na siyang barangay. So according to yung Republic Act na yon, pagkakadivision nila, dahil yung 176A hanggang F, eh dahil na-dissolve na nga yung 176, magkakaroon ng mga bagong officials, kanya-kanyang barangay officials na from 176A hanggang F. So, 6 na grupo. So, magkakaroon ng bagong kapitan, bagong mga kagawad, bagong SKs, bago lahat, bagong SK chair. At habang hindi pa na-appoint ni President BBM yung mayor, ha? Yung mayor ng Bagong Silang Caloocan, kala ko kasi Bagong Silang sa Cavite lang yan eh.
Opo, opo.
<laughs> Meron pala sa Caloocan.
<laughs> Caloocan.
Interim or temporary, uupo muna yung mga elected officials. I'm very sure kung may magtatanong dyan, paano na yung mga elected officials, no? Eh, magpapasok ng bago sina mayor. I think yung kapitan ng 176, i-appoint yan halimbawa sa 176A.
Opo.
Kasi yun ang gusto ng tao eh. Oh, hindi mo pwedeng itsepera yan. Kung ako mayor doon, gagawin ko, yung 7 kagawad, di-divide ko. O sige, 6 dyan, kapitan na. Pero wag na, magkakagulo. <laughs> Baka magkaroon ng mga turf war dyan. Depende kung saan sila nakatira residente. Importante kung saan sila residente. Doon sila kung 176A o 176D. Oh, so, yan lang po yung nangyari. Huwag ho kayong magtataka kung napag-usapan na natin na may mga na-appoint.
And then yung mga interim dyan, eh, sa pansamantala na na magiging yung mga elected officials. So, we wish the very best of luck sa Bagong Silang sa Caloocan City and happy service sa bagong mga opisyal na itatala, i-appoint ng mayor nila.
Yes po. Kags Butch, bago po tayo pumunta sa ating next na topic, dagdag ko lang po ng tanong dito sa issue po na ito. Sa tingin nyo, Kags, how would they go about appointing interim officials po dun sa mga nadagdag po na barangay? And nagkaroon na po pa tayo ng precedent before na ganito rin pong nahati na barangay?
Marami ng precedent. In fact, sa sobrang dami na, halimbawa sa Pasay, di ba, mapapansin mo, dati isang barangay lang yan, pero ngayon kanto-kanto na lang eh. Barangay 123, 124, B, mga ganyan, dinivide-divide. Marami talagang precedent, marami na nangyari. Pero as to how to go about dun sa pagpili ng mga opisyales, halimbawa ako ang mayor ng Bagong Silang, Caloocan, ako ang mayor. According syempre sa kung ako lang according sa qualification at saka syempre sa serbisyong ibibigay, pipili ako ng mga magagaling para sa constituents ng anim na bagong barangay na yon. Pati na rin ba nga, aba, magiging busy ang kapitan kasi ang pipiliin niya, anim na kapitan, 6 times 7 na kagawad.
Kagawad.
And then 6 times 7 na SK kagawads. And then anim na bagong SK chair.
Chair.
So siguro pinag-aaralan nila ngayon at I'm sure hindi naman mauubusan ng Bagong Silang ng mga magagaling na mga pwedeng ma-appoint sa kanila.
Okay po, maraming salamat po, Kags Butch. Ito naman po, Kags, sabi po ng COMELEC regarding naman po ito sa eleksyon next year, handa raw po sila sa dalawang eleksyon sa 2025 midterm and BSKE. Ang national po ay automated at ang barangay naman ay manual. Ano po yung masasabi po ninyo kung samahan pa po ito ng charter change initiatives? At magkakaroon po ba ng overlapping ng COCs ng mga kandidato? Kasi po May po ang national and then December naman po ay barangay na naman po.
Maraming salamat. Yung sa charter change, I think medyo lumalabo na lumalabo yan. Pero pinipilit pa rin eh. Naririnig ko pa rin sa news na pinipilit pa rin ng Kongreso. At baka nga pagbigyan ng Senado. So kung sakasakali mang merong plebisito regarding charter change, yun nga yung sinabi natin, di ba, SK Mai, nung past episodes. Baka yung midterm elections kasama na yung plebisito.
Opo.
So hindi na mga names ng kandidato, yung sinabi namin, pati yes or no ninyo kung papayag kayo doon sa mga economic provisions ng isinisingit ng lower house tsaka ng Senate. Kung pumayag ang Senado. Usapan pa yon. Kaya nakakagulo kasi baka ma-declare as unconstitutional kasi sabi nga ng Supreme Court, ang eleksyon, eleksyon lang ng mga tao. Pero hindi mo pwedeng ipagsabay ang plebisito.
Yun ang sinabi sa Supreme Court noon. And one Supreme Court justice said na baka malito ang mga tao tungkol dyan. Well, hindi naman talaga nakakalito, no? Pero ang tao talaga, hindi masyadong iniisip pag eleksyon eh. No, hindi masyadong nag-iisip. Ganyan talaga ang Pilipino. Ewan ko ba kung bakit nangyayari. Tungkol naman sa COCs, kaya na ng COMELEC yan kasi ang filing ng COCs pagdating ng October, eh, for national and local candidates ng midterm elections for October 2025.
Opo.
After nun, after 5 months, BSKE na. So, hindi naman siguro mag-o-overlap. Sanay na sila dyan. Kasi nung 2010 nangyari na yan eh.
Opo.
Na dalawa ang eleksyon. So yun nga eh, sinasabi ko nga sa inyo eh, gusto mo tumakbo ng barangay, tumakbo ka ng konsehal. Magpakilala ka na, umikot ka na ng umikot. Dahil yan ang chance mo para magpakilala eh. And then, kunin mo na lahat ng mga leaders. Yan, magsipag ka na. Pagdating ng barangay election, ewan ko kung sino number one. Malamang number one ka. Pagka sineryoso mo yung sinabi ko.
Okay po, maraming salamat po, Kags Butch. At ito naman po, Kags, bago po tayo dumako po sa atin pong pagbati, idadagdag ko lang din po sa onting discussion lang po natin ngayon. Nagkaroon din po tayo ng isang viral post sa social media tungkol po sa joint resignation ng isang SK chair and treasurer mula sa isang barangay. And on that resignation letter, they called out their barangay po for the lack of transparency and alleged abuse of power daw po, Kags Butch. Ang sabi po ng SK chair na ito at ng kanyang treasurer, naka-experience daw po sila ng harassment dahil daw po hindi daw po nila sinusunod ang directives from, quote, people in power na taliwas daw po sa kanilang mga natutunan sa kanilang training, seminar at maging sa batas daw po. Ano po ang masasabi po ninyo dito, Kags Butch? Although this is quite a sensitive issue po ngayon, hindi na lang po natin babanggitin kung saang barangay po ito. Pero nakita ko pong nag-viral ang post na ito and there have been mixed reactions tungkol po dito.
Siguro papangalanan natin after siguro malaman na natin tsaka DILG na mismo nag-iimbestiga. Ibig sabihin out in the open na.
Opo.
Yung pag-viral kasi hindi pa natin masyadong sure yan. Pero nag-viral nga sa mga news agency na legal, hindi fake news. So ako ang masasabi ko, congratulations sa mga batang yun kung nagpakita kayo ng prinsipyo, no? Alam mo, ang pinakamahirap sa prinsipyo, pag nagpakita ka, hindi naman talaga nakikita eh.
Opo.
Desisyon mo yun eh. At mahirap i-explain sa tao, pero yun nga, dahil nga inaakala nila, di umano, na ang kanilang authority na kumilos ng ayon sa paniniwala nila, eh, tinatapakan ng mas nakakataas sa kanila, ng kapitan siguro, Eh, nagpakita sila ng prinsipyo at for that, natutuwa tayo dahil dapat talaga. Dapat talaga magpakita ka ng prinsipyo, dapat magpakita ka ng tapang kasi hindi ka dapat pera involved eh, pera ng taong bayan yan, tsaka serbisyo sa taong bayan. So kung tatapak-tapakan ka at tsaka yung mga may kakilala ko, bubulong ko sa'yo mamaya, no?
<chuckles>
<laughs> Na oo ka lang ng oo sa kapitana mo, eh ikaw pa naman ang inaasahan ng mga kabataan sa lugar na mga ang daming bumoto sa'yo, pero oo ka lang ng oo kahit mali. At inamin mo na nga na mali rin yung ginagawa mo, eh wala kang integridad. Eh, SK ka pa man din. So minsan sinasabi ko nga, sana wala na lang SA kung SK kung natututo lang yung mga bata ng ganyan.
Mhm. Opo.
Pero may nagpapakita na ng prinsipyo. So congratulations at mabuhay po kayo and I hope masettle niyo po yan.
Mhm.
Sana pabalikin kayo ng mayor ninyo. At sana maganda ang mangyari. Hindi pa naman sigurado yung total resignation.
Mhm.
Pwedeng ano yan, mapag-usapan pa.
Opo. Dagdag ko lang din dito, Kags Butch, kagaya nga po ng sinasabi po ninyo, meron pong mga nag-express ng kanila pong paghanga sa integrity at pag-stick to principles ng mga officials po na ito ng SK. Pero taliwas naman po doon, Kags Butch, meron din naman pong ilang nagsasabi na sayang po yung oportunidad na maging agent of change daw po sila para sa kanilang barangay dahil po parang nag-give up po sila sa kanilang barangay at umiwas na lamang po sa gulo. Ano naman po masasabi po ninyo dito?
Ako kasi nung sa bagay open book naman yung akin. Ano? Ako nag-resign dahil dyan.
Mhm. Mhm.
Dahil hindi ko na kaya.
Mhm.
So nagpakita ako. Yun nga lang, ako lang talaga mag-isa.
Opo.
So yun nga eh, napapaiyak nga ako noon dahil akala ng mga tao eh nilayasan ko sila dahil pinagkakalat na nang iwan lang daw ako.
Mhm.
Pero kasi sabi ko nga, ang prinsipyo hindi mo mapapakita eh.
Mhm. Opo.
Hindi nakikita ang prinsipyo kahit na may ginawa ka, no? So yun ang pinakamasakit. So nasa sa'yo lang talaga yun. So I think hindi nasayang kasi they are trying to send out a message na hindi uubra yan.
Mhm.
At kung naman kalokohan ang mangyayari, kahit nakaupo kami at madadamay kami sa kalokohan ng nasa taas o mas mataas sa amin, eh hindi namin padudungisan ang aming mga pangalan.
Mm. Hmm.
So it sends a message na hindi pwedeng tahimik tayo eh.
Opo.
It's either lumaban ka, mag-resign o magpakita ka ng mensahe na hindi pwedeng kasama ka sa grupo na gumagawa ng kalokohan sa taong bayan.
Mhm. Mhm.
So hindi nasayang para sa akin. Although para sa iba nasayang daw. Pero sa tingin ko hindi.
Dahil ang pagpapakita ng prinsipyo kailanman ay hindi sayang.
Maraming salamat po, Kags Butch. At sana nga po makabalita po tayo ng ilang developments po tungkol po dyan sa mga susunod po na linggo. Ngayon naman po, Kags Butch, bago po tayo magtapos sa ating segment na ito, nais lang po namin magbigay ng amin pong pagbati. Unang-una na po kay Punong Barangay Alex Sedantes and Council ng Barangay Apdo, Hamtic, Antique. Hello din po kay Punong Barangay Don Don Francisco ng Barangay Namayan, Mandaluyong City. Pagbati din po sa Barangay Pasong Camachile 2, Dos, City of General Trias, Cavite. At kay Punong Barangay Ina Larazabal Jimenez from Barangay San Miguel, Tanuan, Leyte, for being elected as National Executive Vice President ng Liga ng Barangay of the Philippines. Congratulations po. At hello rin po kay Punong Barangay Katrina D. of Isabela for being elected naman po as National President of the Liga ng Barangay of the Philippines. Congratulations po sa inyo.
Ayan, kay Madam Katrina D, boss natin yan. Boss ng mga kagawad, boss ng mga kapitan.
Opo. Yes.
National Liga President. Congratulations po. At kay Kagawad Nathan Badilla ng Barangay Palengke, Caibiran, Biliran City. Kay Punong Barangay Consi Cap Joey S. Karampot, kasama sina Consi Jojo Garcia, Consi Lester Golagda, Consi Efren Barquilla, at Consi Columna ng Barangay Pasong Camachile 2, Pascam 2. At kay Kagawad Lucille M. Kamomot from Rebelala, Lanao del Norte, Mindanao.
Hello rin po kay Ma'am Rowena Galon from Barangay Sampao, Isulan, Sultan Kudarat. At sa pagtapos po ng kanilang Ramadan sa West Pantar, Lanao del Norte, Mindanao, and to all Muslims, greetings po from Kagawad Minor Tox Kampong.
Ayan, maraming salamat. And lastly, dumating yung aking best friend from New Jersey sa US. Magkikita kami mamaya. Kaya excited na ako umalis. <laughs> Jojo Mereria from New Jersey, dating taga Moonville, Sun Valley, kabarangay ni Kagawad Marie Formentera.
Ayan po, maraming maraming salamat po at congratulations po sa atin pong mga binati na bagong officials po ng Liga ng mga Barangay at sa lahat po ng mga nanonood po sa ating programa. Mga kabarangay, wag po kayong aalis dahil po sa atin po next na segment, pag-uusapan naman po natin ang partisan versus non-partisan elections. Kaya wag po kayong aalis, babalik pa po kami dito lang sa Barangay Tayo.
Sa Barangay Tayo.
Nagbibigay ng aral sa mga kagawad at kapitan.
Sa Barangay Tayo.